Hello guys! This is a part two of my uh, yung unang uh, video na shinare ko about dun sa humidifier, kung gagana ba siya or what. So anyways, tinry ko na siya guys. Tignan nyo, ang ganda niya. Hmm. Ano? Mahangin lang kasi kaya malakas ano na ano yung usok na guys. Oh, pero okay siya oh. Di ba bongga? Ang lakas ng usok. Meron pa akong maliit guys, ito oh. Hmm. Ayan, di ba? Bongga guys, oo. Diba? Maganda kasi sa room nang may yung, yung meron tayong air humidifier guys kasi guys kasi pangpalinis siya ng hangin at pangpaalis ng amoy loob sa kwarto, pampabango, 'di ba? Magiging healthy pa yung room mo. So anyways guys, success kasi gumana naman siya, 'di ba? So ang bango ng kwarto mo pag ganyan, 'di ba guys? So thank you for watching guys. Keep on supporting my channel. Lalagyan ko pa siya ng oil guys, eto. Ay, ng water-based na scent ito. Guys, so para mabango siya. So anyways guys, thank you for watching. Success ang air humidifier natin. Gumana siya. Thank you, thank you. Bye guys.